Tahol ng aso sa kalagitnaan ng gabi, hindi lang basta tahol yan, baka may kaluluwang dumaraan. Sa mga lumang kwento ng ating mga lolo't lola, kapag may aso ay tahol ng tahol sa dis-oras ng gabi, ito raw ay senyales ng kamatayan. May espiritong hindi matahimik, may masamang nilalang sa paligid, lalo na kung nakatingin sa isang direksyon ang aso. Tahimik ang gabi pero hindi ang kaluluwa. Bakit nga ba natin ito pinapaniwalaan? Noon pa, aso ang itinuturing na tagabantay ng bahay. Sabi ng mga matatanda, nakakakita raw sila ng hindi natin kayang makita, kaya tuwing tahol nila'y may babala. Sa panahon na wala pang ilaw, CCTV, tahol ng aso ang alarma. Pero ayon sa mga eksperto, may ibang paliwanag. Ang mga aso ay sensitibo sa tunog at galaw. Pwedeng may pusang dumaan, amoy ng ibang hayop o simpleng pagkabagot. At sa gabi, mas tahimik ang paligid, kaya mas rinig ang tahol ng aso. Kaya sa bawat tahol ng ating mga alagang aso, maging mapagmatyag. Baka nagbibigay ito ng abiso na dapat bigyan ng pansin.